Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga indigent senior citizens dito sa ating bansa. Sinabi ng Department of Social Welfare and Development in Western Visayas, D S W D six, nitong Lunes na one hundred thirty-three thousand two hundred twenty-one na indigent senior citizens sa rehiyon ang nakatanggap ng kabuuang nakatanggap ng three hundred ninety-nine thousand six hundred sixty-three million na social pension para sa unang quarter ng twenty twenty-five. Ang bawat benepisyaryo ay tumanggap ng one thousand pesos kada buwan o ang kabuuang three thousand pesos ayon sa itinadhana sa ilalim ng Republic Act R A one one nine one six o ito yung tinatawag na Act Increasing the Social Pension of Senior Citizens. Sabi ng D S W D Region six sa isang pahayag, ang Social Pension Program ay sumasailalim sa pangako ng D S W D sa pagsuporta sa kapakanan ng mga senior citizens na tiyak na meron silang mapagkukunan upang mabuhay ng may dignidad at seguridad. Nitong Marso, natanggap na ng mga target na benepisyaryo ang kanilang buong bayad para sa unang quarter. Ang social pension ay unang inaalok bilang buwanang stipend na five hundred pesos, pagkatapos ay tumaas ito sa one thousand pesos mula noong Enero twenty twenty-four sa ilalim ng R A one one nine one six. Ang programa ay inuuna ang mga mahihina, may sakit o may kapansanan na mga individual na walang pensyon o permanenteng pinagkukunan ng kita at hindi tumatanggap ng tulong pinansyal mula sa mga kamag-anak upang matugunan ang kanilang pangunahing pangangailangan.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!